Mhm. Oy, ah, Congressman, ah, balita ko ipinagpaliban ho yung ah, pagdinig ng Kamara na sana'y ah, ngayon ho sana gaganapin ang House Blue Ribbon Committee. Ito ho ay ah, para bigyang ah, daan itong ah, pagdalo sa imbitasyon ng N B I ni V P Sara, pero hindi ho natupad itong ah, pagpunta ni V P Sara sa investigasyon ng N B I. Ano po ang side nyo rito?
Well, ano no, uh, yun nga ang ginawa ng ano no, ng Blue Ribbon Committee. Ipinagpaliban nga po muna natin yung ating uh, hearing uh, regarding po dito sa uh, maling paggamit ng confidential fund, ano, at saka ng uh, uh, pondo ng Department of Education, no, uh, para at least uh, maharap ni uh, Vice President Sara Duterte yung subpoena sa kanya ng N B I.
Mhm.
Ngunit uh, yun nga po yung ating uh, narinig sa mga balita ngayon na kahit na po ipinagpaliban ng komite, no, yung hearing uh, tungkol sa kanyang maling paggamit ng confidential fund, ano, ng Office of the Vice President at Department of Education, eh hindi nga po siya sumipot, no, sa N B I at hindi nagpakita.
Mhm. Mm. Pero itinanggi ho ni V P Sara itong ah, pagbabanta niya sa Pangulo ng Bansa, kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, kay Speaker Romualdez, at syempre sa ating First Lady na si Liza Araneta Marcos. At ang sabi niya dito ay ah, wala naman daw siyang ah, rason, wala siyang rason para ipapatay si ah, ah, P B B M at ah, wala naman daw siyang makukuhang ah, benepisyo dito. Ano ho ang ah, side niyo rito?
Well, um, again, ano, narinig naman ng buong Pilipinas na yung kanyang mga sinabi, yung kanyang mga threat, no, kay uh, yung kanyang threat kay uh, Presidente Bongbong Marcos, sa ating pong uh, First Lady, First Lady Liza Marcos, at uh, ganun din sa ating Speaker, no, kay Speaker Martin Romualdez, no.
Mhm.
So uh, narinig naman natin, uh, nakita natin yung kanyang uh, galit, ano, at talagang hindi niya ito maikaka- maikakaila.
Mhm.
Kaya nga ayan na nga ang naging dahilan, ano, kung bakit uh, nagkaroon ng uh, investigasyon ng ating mga uh, law enforcement agency sa pangunguna nga po ng D O J at saka N B I para siguraduhin na uh, mabigyan ng katarungan yung mga uh, paglabag sa batas na uh, sinasabi ng ating Vice President.
Ah, pero sinabi niya, Congressman, na meron din daw siya uh, natatanggap na banta sa kanyang buhay at ah, hindi raw to, kumbaga hindi daw mahalaga sa gobyerno dahil hindi daw nakikipagtulungan ang gobyerno sa kanya.
Actually, um, bago siya nagsalita, no, bago niya pinagbantaan ang buhay ng ating presidente at, at, at ng ating House Speaker, wala naman tayong naririnig na galing sa kanya na merong pagbabanta sa kanyang buhay.
Mhm. Mhm.
At kaya nga noon, uh, lumabas lamang yung mga kwento o yung mga istorya na merong pagbabanta sa kanyang buhay. Eh, nung napag-, pinagbantaan din niya ang buhay ng ating presidente at ating uh, speaker, no?
Mhm.
So sa atin, sa ating uh, lipunan ngayon, hindi ano no, hindi magandang naririnig, uh, lalong-lalo na sa ating mga leader, yung ganyang mga klaseng salita. Walang puwang ang ang pagiging uh, bayolente, no, sa ating lipunan.
Mhm.
At uh, napaka at it, ito'y napaka-conduct unbecoming, no, ng ating uh, Vice President sa pag sa pagbibigay uh, ng mga statement na ganyan, napaka-irresponsable at uh, hindi maganda, no, para sa ating bansa. Nagbi-, nagbibigay ito ng uh, division o uh, gulo, no, uh, dito sa ating ano no, ating uh, lipunan.
Ah, pero ipinagpaliban ho kahapon yung, ah, ah, ayon ho kasi kay V P Sara, hindi niya alam na kinansila o ipinagpaliban itong ano, late daw ang abiso sa kanya na ipinagpaliban itong, ah, pagdinig ng House Blue Ribbon Committee dahil nga kaya yun din ang dahilan daw kaya hindi siya nakadalo sa investigasyon ng, ah, N B I dahil inaasahan niya na dadalo siya dito sa pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso.
Well, again, ano, uh, this is again another diversionary tactics ng ating Vice Presidente. Talagang nung una pa lang, eh, tayong lahat eh, nagdududa kung talaga may balak siyang uh, pumunta, no, at humarap sa N B I.
Mhm.
Dito natin nakita na talagang walang, wala siyang balak, no, na magpunta at, at, at harapin yung uh, responsibilidad laban dun sa kanyang mga sinasabi.
Mm. Mhm.
Kasi dapat nating tandaan, ano, napakatindi yung kanyang sinabi, no, at it concerns national security, lalong-lalo na yung pagbabanta sa buhay ng ating presidente, ating House Speaker, at ito ay nagbo-border, no, sa terorismo, no, at kaya uh, nang, kaya importante na sagutin niya yung mga uh, akusasyon laban sa kanya dahil uh, parang lagi nilang umiiwas, no, sa mga issue itong ating Vice Presidente.
Mhm.
Pagdating, ayaw niya sagutin yung mga uh, akusasyon sa kanya uh, patungkol sa paggamit, sa maling paggamit ng kanyang confidential fund ng Department of Education at ang Office of Vice President. Ngayon naman, uh, umiiwas na naman siya patungkol dito sa akusasyon sa kanya, lalong-lalo na yung kanyang uh, pagtithreaten, ano, sa buhay ng ating presidente at ating House Speaker, ating First Lady, no?
Mhm.
So sana harapin na lang niya yung kanyang mga issue at huwag gumawa ng mga diversionary tactics, no, para uh, makalusot dito sa responsibilidad na kanyang kinakaharap.
Oh, pero usap-usapan din ho, Congressman uh, Khonghun, ah, yung panghihinayang ng taong bayan na hindi nakapagsalita itong si V P Sara nitong mga nakaraang pagdinig, ang ikapitong pagdinig ng, ah, ng ah, House Committee on ah, Good Government and Public Accountability dahil ah, hindi ata siya inalaw o hindi nga siya inalaw ni ah, Chairman ah, Chua na makapagsalita. At uh, kayo ho ba, sa side niyo ho ba, hindi ho ba kayo nanghinayang na hindi na naitanong o hindi natanong ng kapwa niyo mga mambabatas, partikular, partikular ho kayo, na makapagtanong kay V P Sara regarding ho dito sa confidential fund?
Well, sa hearing kasi inaayos natin yung flow ng hearing, ano.
Mm-hmm.
Ah, kailangan munang ilay natin yung ah, groundworks, no? Kung baga sa sa istorya, kailangan muna nating ah, umpisahan yung punot dulo.
Mm-hmm.
Yung punot umpisa, no? Kung, kung ano ba talaga yung nangyari dito sa ah, paggamit ng confidential fund, ano? So, kaya tinanong muna natin yung mga nga taong responsable katulad nila uh, Special Disbursing Officer Gina Acosta, ay yung Special Disbursing Officer ng ah, Department of Education na si Ginoong ah, Fajarda, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, until such time, no, na na sabihin nila na ang talagang may responsibilidad si Vice President Sara, eh doon lang natin ah, tatanungin, sasagutin, ano, ang kanyang pananagutan. Kaya lang kasi nung sinabi ni Gina Acosta at saka ni Ginoong Fajarda na lahat na lahat ng kautusan ay nanggaling kay Vice President Sara, eh na-excuse na natin si Vice President dahil nga ah, kailangan niyang dumiretso sa ospital.
Mm-hmm. Mm. Pero uh, speaking of Gina Acosta, ang uh, S D O ng uh, Office of the Vice President, meron hong uh, nagsalita rin na isa sa mga kapwa niyo rin mambabatas at uh, na-question ho ang uh, hypothetical uh, questions ng uh, mga uh, komite mismo, no? At uh, ng mga miyembro ng uh, House Blue Ribbon Committee. Uh, ano ho ang uh, side nyo dito, kaugnay ho sa hypothetical question na hindi dapat daw ginagamit uh, sa pagdinig ng Kamara?
Well, nakita naman natin ano, na inamin naman ni ah, Gina Acosta na talagang ah, ibinigay niya yung pera, no, ah, sa security officer na si Colonel Lachica. Nakita naman natin na dito ay mayroong paglabag sa batas dahil ah, hindi na, na dahil wala namang responsibilidad, ano, hindi sa batas walang responsibilidad si ah, Colonel Lachica na mag-disperse ng pera ng Office of the Vice President.
Mm-hmm.
At nakita rin naman natin na sa pera na, na sa pera ng Department of Education sa kanyang confidential fund, wala ring uh, karapatan ano, uh, yung uh, security officer na si Mister Nolasco na mag-disburse din ng pera na galing sa Department of Education na sa ginawa, no, ni Ginoong Fajarda. So dito natin nakikita yung kapabayaan, ano, dahil nga sa utos ni Vice President Sara Duterte, kaya nila ito ginawa.
Mm-hmm.
So dito nakita natin yung uh, paglabag sa batas at kailangan akuhin ng ating Vice Presidente yung re- responsibilidad dito.
Pero may niluluto daw ho na impeachment complaint ang laban sa kanya ang uh, mababang kapulungan ng Kongreso. Ah, ano ang opinion nyo dito at uh, uh, ipaliwanag nyo ho kung uh, kung ano bang anong anong bang nangyayari ngayon.
Hello?
<laughs> Yes, uh, yes, uh, Congressman.
Hello?
Nawala yata, nawala yata si uh, Congressman. Ah, naririnig ba tayo ni Congressman? Yes, Kong, go ahead ho. Ah. Wala. Ah, nawala, nawala si Congressman. Paki uh, ano nga natin, uh, balikan natin si Congressman Khonghun regarding uh, dito para uh, malinawan itong impeachment complaint na niluluto daw uh, umano. Ayon din kay uh, Vice President. Nandiyan na. Nandiyan na si Congressman uh, Jay Khonghun. Yes, uh, Congressman.
Yes, opo.
Ayan. Ah, alinawin lang ho natin yung regarding sa impeachment complaint dahil itinanggi ho ni uh, V P Sara na hindi niya ginagamit itong uh, impeachment complaint dahil uh, malinaw naman daw ano na uh, pamumulitika daw ang ginagawa sa kanya ng uh, mga mambabatas.
Well, from the very start, ano, malinaw po kami sa Kongreso na wala po kaming uh, pinag-uusapan na about sa impeachment complaint.
Mm-hmm.
Wala pong uh, inuutos, no, ang House leadership, uh, lalong-lalo na si Speaker Martin Romualdez, about sa uh, impeachment ano, ng ating Vice President.
Mm-hmm.
Lahat po ng aming ginagawa patungkol sa hearing ng Confidential Fund ng Office of the Vice President at saka uh, sa Department of Education, eh yan po eh yung ating obligasyon ano, na siguraduhin na ang paggamit ng ng pera ng ating bayan eh merong accountability at transparency, no, lalong-lalo na sa mga head agencies, no. At yan nga po yung sinasabi namin na simula pa lang. Ang problema, laging uh, laging uh, ginagawa ni V P Sara na na mag-isip ng masama, no?
Mm-hmm.
Uh, mahilig siya sa political drama, no? Uh, talagang uh, lagi niyang ipinipilit na merong uh, binabalak ang uh, majority ng House of Representatives para impeach siya. Pero sa katotohanan, wala pong wala pong ganun, ano. This is all about the this is this uh, this is all about uh, accountability, transparency, no?
Mm-hmm.
At uh, ang at at, at sa wastong uh, paggamit, no, ng ng pera ng ano ng ating pamahalaan.
Ah, pero napag-uusapan niyo na ho ba kung uh, kailan ang susunod na pagdinig ng uh, uh, ng uh, House Blue Ribbon Committee?
At ah, kung kumpiyansa ho ba tayo na o kumpiyansa ho ba tayo na darating ah, itong ah, si V P Sara sa pagdinig mismo ng ah, House Blue Ribbon Committee?
As of, as of now, as of now, no, wala pang next schedule, no, kung saan uh, magko-conduct ng hearing ang Blue Ribbon Committee dahil uh, dapat nga ngayong araw na ito, kaso pinagbigyan nga natin ang ating Vice President ano, na humarap sa N B I pero hindi niya ginawa.
Mhm.
So nagtago na naman ang ating Vice President. So uh, sa Lunes, ano, pag-uusapan ulit namin kung kailan yung next hearing ng Blue Ribbon, no? At sana at sana uh, humarap at uh, dumating ang si Vice President Sara at ano at wag siya sanang uh, masanay, no, sa sa uh, na umiwas, no, lalong-lalo na sa mga importanteng usapin, no, uh, sa pamamahala, no, ng ating uh, gobyerno.
Mhm. Mhm. Aha. Oo, pero ah, curious lang ako, Congressman, dahil ah, sa mga nagiging ah, pagdinig ng, ah, ng komite, laging nagiging dahilan ang ah, pagkakasakit ng mga resource person. Pero alam naman nating lahat na merong nakaalalay na mga medical doctors ang mababang kapulungan ng Kongreso. Pero hindi, ano ho ba, ah, possible ba na gawing maaga, mas maaga yung pag-check sa kanila para malinaw o maging malinaw na hindi nila ginagawang dahilan yung ah, ah, merong mga tumataas ang presyon, merong mga nahihilo, ano bang ah, sa inyo rito? Na- Nawala si Kong, nawala si Congressman. Hello? Nawala, nawala si Congressman. Okay. Ah, nawala uli ang linya ni Congressman. Medyo mahina siguro ang ah, signal at ah, maulan din kasi sa ilang mga lugar. At ah, sa susunod siguro makakapanayam pa natin si Congressman. Andiyan na, nandiyan na? Okay, ah, yan, Congressman, medyo curious lang tayo, no, kaugnay di nga dito sa mga dahilan ng mga resource person na nangihina, tumataas ang presyon. Ano ho ba ang ah, sa inyo dito? Dahil ah, yung iba sinasabi, dahilan na lang nila ito para tumakas sa pagdinig. At yung iba naman naniniwala na talagang nape-pressure lang sa gitna ng pagdinig dahil ah, talagang pagdating pagpasok nila sa loob ng ah, ng gate ng ano ng kamara, eh ramdam mo na ang kaba, no, kung ah, anong mangyayari at anong ilalatag ng mga katanungan ng mga mambabatas.
Well, uh, pinaninindigan natin sa Kamara na no, sa Kamara po ano na pag ikaw eh nagsasabi ng totoo at wala kang itinatago, eh wala ka naman dapat uh, katakutan, ano, dahil uh, importante lang naman uh, maging maayos ang iyong pagsagot at laging ano no, laging uh, totoo lamang ang mga uh, salitang iyong binibitawan.
Mhm.
Kaso uh, sabi nga nila, talagang uh, ang pag ang pagsisinungaling ay nakapagbibigay ng sakit, ano. So uh, <laughs> so para hindi ka magkasakit, eh huwag ka magsinungaling.
Mhm.
Mm-hmm. Ah, pe- ano kaya yon? Pwede kaya yon na Congressman, yung uunahin muna yung i-check sila o itetest sila para maging malinaw na ito okay to, pwede itong sumalang dahil maayos ang kondisyon nito. Dahil ah, pagdating sa gitna na, doon ang tinatamaan ni Congressman. <laughs>
Well, uh, ginagawa naman natin yun, ano?
Mhm.
Ah, kaya lang siyempre, ah, hindi na natin ah, malalaman din kung sino yung nagsasabi ng totoo at sino yung nagsisinungaling ah, pagdating sa ah, ka- kalusugan, ano?
Mhm.
Pero kailangan din nating i-priority kasi yung ah, kanilang mga nararamdaman at siguraduhin na sila ay healthy at walang masamang mangyayari sa kanila, no?
Mhm.
Lalong-lalo na ah, sila eh ah, dumadalo, no, sa hearing ng House of Representatives.
Mhm.
Pero ah, ating pinapaalala lang naman, ano, na na ang pagsasabi ng totoo eh nakakagaling din, ano. Kaya kung gusto nilang mas mabilis na gumaling at ah, maging mabuti ang kanilang pakiramdam, eh magsabi lang sila ng katotohanan.
Mhm. Ano pong update kay ano, kay ah, Attorney Zuleika Lopez, ah, Kong?
Well, ah, magmi-meeting ano ang Blue Ribbon Committee ngayong araw na ito. Ah, tingin ko magpapatawag si Chairman Joel ng ano, no, Chairman Joel Chua via Zoom, ano, at dito didesisyonan ng komite kung ano ba talaga ang kahihinatnan, ano, ng contempt order kay Attorney Zuleika Lopez.
Okay. Mhm. Mhm.
Dahil ito ay hindi lang desisyon ng isang tao. Ang magiging desisyon dito eh collective, no, at ang buong komite ang kailangan magdesisyon dito.
Mhm.
So antayin natin, no? Uh, pagkatapos ng meeting magbibigay tayo ng update.
Okay, last na lang, Kong. Eto kaugnay naman ho sa Quadcom, ano? Ang ah, may nilabas ho itong si ah, ah, si dating Senador ah, Sonny Trillanes kaugnay sa ah, I C C, ano, o yung kaugnayan mismo ni ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pogo at illegal na droga na umano'y tumatanggap, tumatanggap nga ito ng ah, pera mula sa mga drug lord. Ah, ano ho ang ah, sa inyo, kumpiyansa ho ba kayo na talagang ah, makikipag-communicate o makikipag-koordinasyon itong si dating Pangulong ah, Rodrigo Duterte sa ah, International Criminal Court?
Well, ano, ah, mas maganda ah, linisin din, ano, ng ating ah, former president yung kanyang pangalan, ano, lalong-lalo na sa mga ah, ah, pag, ah, pa, binigay na akusasyon ni ah, former Senator Antonio Trillanes, dahil napaka-importante na malaman natin ang, ang katotohanan dahil ah, ayaw natin na lumaganap ang droga dito sa ating bansa, ayaw natin na lumaganap ang pogo sa ating bansa, at gusto natin siguraduhin na na Kung meron man ng mga sindikato nakapasok dito, eh, dapat sila ay uh, mahuli, no, at maiharap sa hukuman para mabigyan tayo ng hustisya.
Mhm. Mhm.
So sana linisin ng ating uh, presidente kanyang pangalan, tuparin niya kung ano yung mga uh, kanyang uh, mga binibitawang salita, no, na, na magsasabi siya ng totoo at higit sa lahat, ah, huwag gagawa sana ng mga diversionary tactics, ano, para hindi pag-usapan yung mga issue laban sa kanya.
Mhm. Mhm. Pero naniniwala ho kayo na false narrative itong pahayag ni ah, dating Pangulo na galit siya sa krimen, sa illegal na droga at ah, iba pang ah, krimen?
Well, uh, kailangan nating ano, ano, kailangan nating maniguro, no, sa ating mga bawat statement na sabihin, ano. Right now, uh, makikinig tayo, tayo magmamasid at uh, sana, no, uh, lahat ng mga sinasabi ng ating uh, dating pangulo eh pawang katotohanan lamang.
Mhm.
At again, ano, wag sana siyang uh, mag-resort, no, sa mga diversionary tactics at harapin ang mga akusasyon head-on, sagutin ang mga issue head-on.
Mhm. Okay, maraming salamat ho sa pagbibigay na pagpapaunlak sa aming himpilan, Congressman Jay Khonghun.